Tayo na lamang ang narito, Hara Danaya.
Ngunit hindi pa rin tayo nakakatiyak, Alena.
Alena, ano ang iyong ginagawa?
Brilyante, pangalagaan mo kami. Bigyan mo kami ng pananggalang tubig upang manatiling lihim ang aming mapag-uusapan.
Danaya, hindi ba?
Ang aking brilyante ay hindi ko talaga tunay na ibinigay kay Avria. Sapagkat ang ipinagkaloob ko sa kanya ay huwad na brilyante na aking naisip gawin upang lansihin ang mga Etherean. Lalo't alam namin na ang mga brilyante ang una nilang hihingin.
Nakatitiyak ka ba na maaari ang iyong iniisip, Danaya?
Susubukan ko kapag bibigyan ako ng aking brilyante. Brilyante ng lupa. Ibig kong gumawa ka ng iyong kawangis. Isang brilyante na mahirapan ng sino man na matuklasan na ikaw ay isang huwad. Nang sa ganun ay hindi mahalata ng aking pagbibigyan na siya ay aking niloloko. Maaari ba yun, aking brilyante? Pagbibigyan mo ba ang aking hiling?
Saan napunta ang iyong brilyante, Danaya? Lupa? Galing sa hardin?
At hindi nga ako binigo ng aking brilyante. Gumawa nga siya ng isang huwad mula sa kanyang sariling wangis.
At ito ang ipinagkaloob ng aking kapatid kay Avria.
Kaya wala kang dapat ipag-alala, Ibrahim. Lalo't ang tunay na brilyante ay ligtas.
Waldre Hara Danaya, kung pinagdudahan kita. Ngunit magkaganon man ay binabati kita sapagkat naisip mo ito. Ngunit hanggang kailan niyo mapapaniwala si Avria sa inyong ginawa?
Matutuklasan din ni Avria ang totoo.
Ngunit umaasa ako na kapag nangyari yun, ay nagawa na nina Emre at Cassiopeia ang kanilang nararapat na gawin upang mapalaya ang Devas sa mga kaaway bathala.